Good morning guys! So ngayong umaga, no, dito tayo sa kulungan ng ating uh, mga ibon na ringneck. So ayan, kita nyo, malalaki na sila, di ba? Yung tatlo. So update natin regarding dun sa inakay nila na napisa, yung isang piraso lang. Kasi uh, buo ko yung isa. So check natin kung ano na ang itsura. Kunin natin. Okay. Mami, pausod muna. Kunin ko lang. Check natin kung ano na ang itsura. Uy! Guys, mukhang maganda. Teka. Ayan. Check natin guys. Ayan, nakikita nyo oh. Kulay puti uli siya. Ayan, red eyes. Ayan. So, nanganak na naman siya ng kulay puti. Although solo siya kasi nga abugo. Sana hindi alam kung, kung sakaling nabuo sila pareho, kung parehas puti o katulad din no nauna sa kanila yun, yung dalawang sa dulo na isang dirty gray. Ayun, oh, dirty brown gray tsaka purong puti. So ito naman dahil mag-isa lang siya, ang ganda rin ng lumabas na kulay. Solo siya na albino. Ano, albino red eye. So dalawa na yung puti natin. Swerte natin guys, kahit na isa lang yung ano. So talagang ano na, meron siyang ano, lahi ng puti. Yung alin sa dalawa rito sa mga alaga natin. Kaya ano, kasi pag sinabi mong tropa kasi madalang yun eh. Bawa parang sa limang ano, para anak niya, doon lang may bumabalik. Eh, pang ilang anak pa lang ito nito sa akin? Isa, dalawa, pang-atlo. Bali pang apat to. Simula nung na-acquire ko yung mag-asawa na yun yun, yung tatay, saka yun yun yung nanay. So pang apat na itlogan pa lang to sa akin. So sa pangatlo, pangatlo, pang-apat, magkasunod may, eh, hindi, pangatlo, tsaka isa, dalawa, tatlo. Sa pangalawa at saka sa pang-apat, bali siya lumabas guys na nag-anak sila ng purong puti. So ayan, ang ganda niya. Kulay puti siya guys. So ayan, sana mabuhay siya at lumaki ulit na ano, at try natin kung sakaling babae yung isa na yun at ito ay lalaki naman. Di swerte pa kumain tayo ng purong puti na turtle dove. So ayan.
So sana uh, mapadami natin sila, dumami yung mga kulay puti natin na albino red eye. So ayan na lang muna guys ang update natin dito sa ating inakay. So maraming salamat sa panonood. Thank you guys for watching. God bless. At lagi nyo lang pong suportahan ang aking YouTube channel, Kuya George Clowney, at saka ang aking F B, uh, YouTube channel ko pala, Joel Nahil. Uh, ating F B page ay Kuya George Clowney. So ayan po. So maraming salamat po ulit at thank you for watching. God bless.